Alam niyo ba kung sino ang hari ng snow? Isang dambuhalang pusa na mas malaki pa sa leon at kayang mabuhay sa sobrang lamig na lugar. Halika, samahan niyo ako at kilalanin natin ang kamangha-manghang Siberian Tiger, ang totoong higante ng kagubatan. Kilala rin bilang Amur Tiger, ang Siberian Tiger ang pinakamalaki sa lahat ng pusa sa buong mundo. Isipin niyo na lang, ang isang lalaking Siberian Tiger ay maaaring umabot ng tios hanggang duwalang talampakan ng haba mula ulo hanggang buntot. Katumbas, yan ang isang maliit na kotse. Ang bigat naman nila, pwedeng umabot ng hanggang seven hundred pounds o mahigit three hundred kilo. Mas malaki at mas mabigat pa sila kumpara sa pinsan nilang Bengal Tiger na madalas nating makita sa mga dokumentaryo tungkol sa India. Para silang mga bodybuilder sa mundo ng mga pusa. Dahil nakatira sila sa napakalamig na kagubatan ng Russia, China at North Korea, binansagan silang mga natural snow tiger. Ang klima doon bumabagsak hanggang forty degrees Celsius. Grabe ang lamig, di ba? Pero para sa kanila, balewala lang yan. Paano? Mayroon silang napakakapal na balahibo na may layer pa ng taba sa ilalim para mapanatiling mainit ang kanilang katawan. Ang buhok nila ay mas mahaba at mas siksik kumpara sa ibang tigre na nagsisilbing perpektong winter coat. Kahit sa gitna ng snowstorm, kaya nilang manatiling komportable. Ang kanilang malalapad na paa ay parang i-snowshoes na tumutulong para hindi sila lumubog sa malalim na niyebe, kaya madali pa rin silang makagalaw. Ang isang lalaking Siberian Tiger ay isang territorial na hayop. Kailangan niya ng napakalawak na teritoryo na minsan ay umaabot ng higit sa one hundred square kilometers. Gaano kalaki yon? Mas malaki pa sa buong syudad ng Maynila. Ginagamit nila ang kanilang ihi at mga kalmot sa puno bilang no trespassing sign para ipaalam sa ibang tigre na, "Hoy, teritoryo ko ito." Ito ang paraan nila para masigurong may sapat silang pagkain at espasyo para sa kanilang pamilya. Sa kabila ng kanilang dambuhalang sukat, sila ay mga silent hunter. Napakatahimik nilang kumilos. Kayang-kaya nilang dahan-dahang lapitan ang kanilang biktima nang hindi man lang ito namamalayan. Ang kanilang malalambot na paa at stealthy movements ay nagbibigay sa kanila ng malaking advantage. Kapag nasa tamang distansya na, bigla silang susugod gamit ang kanilang pambihirang lakas para pabagsakin ang malalaking hayop tulad ng usa, baboy ramo, at kung minsan, kahit oso ay kaya nilang labanan. Ang kanilang bilis ay nakakagulat din. Kahit na napakalaki nila, kaya nilang tumakbo ng fifty hanggang sixty kilometers per hour sa maikling distansya. Para kang hinahabol ng isang mabilis na sasakyan sa loob ng kagubatan.
At alam nyo ba, hindi sila takot sa tubig. Hindi tulad ng karamihan sa mga pusa na ayaw mabasa, ang mga tigre ay mahilig at mahusay lumangoy. Kaya nilang tumawid ng ilog o lumangoy ng ilang kilometro para lang makahanap ng pagkain o makalipat sa ibang lugar. Minsan, ginagawa rin nila ito para magpalamig kapag mainit ang panahon. Ang kagat ng isang Siberian Tiger ay isa sa pinakamalakas sa animal kingdom. Umaabot ito ng halos one thousand pounds per square inch or P S I. Sobrang lakas niyan, kayang-kaya nitong durugin ang mga buto ng kanilang biktima sa isang kagat lang. Ito ang dahilan kung bakit sila ang tinuturing na apex predator sa kanilang habitat. Walang ibang hayop ang nangangahas na manghuli sa kanila. Isa pang kamangha-manghang katotohanan ay ang kanilang mga guhit o stripes. Tulad ng fingerprint ng tao, walang dalawang tigre ang may magkaparehong pattern ng guhit. Bawat isa ay natatangi. Ito ang nagsisilbing camouflage nila sa kagubatan. Ang itim at orange na kulay ay nagbe-blend sa mga anino at damuhan, kaya mahirap silang makita ng kanilang mga biktima. Maging ang balat sa ilalim ng kanilang balahibo ay mayroon ding stripes. Ang kanilang buntot ay hindi lang basta palamuti. Umaabot ito ng halos isang metro ang haba at maraming gamit. Ginagamit nila ito para sa balanse kapag tumatakbo o umaakyat. At kapag malamig ang panahon, ibinabalot nila ang kanilang buntot sa kanilang katawan o mukha para magsilbing extra scarf na pampainit. Talagang napaka-resourceful ng mga hayop na ito. Sa kultura ng Russia at China, ang Siberian Tiger ay hindi lang basta hayop. Sila ay isang espiritual na simbolo. Itinuturing silang simbolo ng lakas, proteksyon, at kapangyarihan. Sa ilang alamat, sila raw ang mga tagapagbantay ng kagubatan. Sila ang King of the Snow, pero hindi sila maingay na hari. Hindi tulad ng mga leon na madalas umuungol para ipaalam ang kanilang presensya. Ang mga tigre ay mas tahimik. Mas madalas silang gumamit ng ibang tunog tulad ng chuffing para batiin ang isa't isa. Pero sa kabila ng kanilang lakas at ganda, may malungkot na katotohanan. Noon, libo-libo ang bilang ng mga Siberian Tiger sa kalikasan. Ngayon, tinatayang nasa five hundred hanggang six hundred na lamang sila sa wild. Dahil dito, kabilang sila sa mga endangered species. Ang pangunahing dahilan ay ang poaching o iligal na pangangaso para sa kanilang balat at buto at ang pagkawala ng kanilang tirahan dahil sa deforestation. Dahil dito, napakahalaga ng mga conservation program. Maraming organisasyon sa buong mundo ang nagsisikap na protektahan sila. Sa mga zoo at conservation centers, mas nagiging matagumpay ang kanilang pagpaparami. Sa wild, ang Siberian Tiger ay nabubuhay ng ten hanggang fifteen na taon.
Pero kapag nasa pangangalaga ng tao, maaari silang umabot ng twenty hanggang twenty-five taon. Ito ay nagbibigay ng pag-asa na sa pamamagitan ng ating tulong, mapaparami pa natin sila. Ang Siberian Tiger ay higit pa sa isang hayop. Sila ay isang buhay na alamat ng kalikasan. Ang kanilang kakayahang mabuhay sa isa sa mga pinakamahirap na kapaligiran sa mundo ay isang testamento sa kanilang lakas at galing. Sila ay isang mahalagang bahagi ng ating ecosystem. Ang pagkawala nila ay pagkawala rin ng isang piraso ng ating mundo. Kaya sa susunod na makakita ka ng larawan ng isang Siberian Tiger, alalahanin mo na hindi lang ito isang malaking pusa. Ito ay isang simbolo ng kalikasan, isang hari ng niyebe, at isang paalala na mayroon tayong responsibilidad na pangalagaan ang mga kamangha-manghang nilalang na ito para sa mga susunod pang henerasyon. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan niyo ang video na ito at marami kayong natutunan, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kwento tungkol sa kalikasan. Hanggang sa susunod,